So ito yung picture ng isa nating kababayan na nag-ipon, ano? Nag-ipon siya ng pera para sa pangangailangan or para sa isang bagay na gusto niyang ibigay sa kanyang anak, no? So nawala or naglaho na lang. So yun yung aral din sa ating mga kababayan, ano, na siyempre lagi mag-iingat, no? Lagi tayong mag-iingat dun sa mga hard-earned money natin na naiipon. So sana ay matulungan tong si kuya na maibalik sa kanya, no? Magawa ng paraan ng bangko kung talagang ano ba yung nangyari dun sa kanyang pera na inilagay niya sa kanyang passbook. Kaya talagang napakasakit, no? Kaya umiwas din tayo, kabayan, sa mga tao na nagsishare sa atin or nagbibigay ng mga link para hindi tayo ma-scam, sabi nga nila, no? Lagi tayong mag-iingat dun sa ating mga pinaghihirapan, ano? Yan, nawa ay hindi na magkaroon ng ganito pang huling senaryo sa ating mga kababayan na talaga namang nakakadurog or nakakalungkot dahil ito ay pinaghirapan niya na buong buong paghihirap niya para doon sa mga plano niya. Yan, so huwag na tayong uulit pa.